Mindanao, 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 Mindanao.
Ang Bangsamoro sa Mindanao ay isang rehiyong mayaman sa kasaysayan, kultura at kalikasan na itinatag upang bigyan ng higit na awtonomiya at kapayapaan ang mga Muslim, Kristiyano at mga Katutubo.
Itadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Itadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan.
Ating ipagmalaki ang mga kwentong Bangsamoro na magpapatibay sa samahan ng mga Muslim, Kristiyano at mga Katutubo.
Hanapin ang bukal ng buhay, diligan ang lupang uhaw sa kaalaman.